15 ugali sa pera na nagpapahirap sa iyo. Alam mo ba, araw-araw ay may pagkakataon kang pumili kung magiging mayaman ka o mahirap sa hinaharap. Minsan akala mo na tama ang ginagawa mo patungkol sa pag-manage ng iyong kaperahan, pero minsan ay hindi ka aware na mali na pala ito. Ito ang video na kailangan mong panoorin upang magkaroon ng kalinawan sa pag-manage ng finances, kung ano ang talagang nangyayari sa iyong paligid na nakakapigil sa iyong pagyaman. At magkakaroon ka ng konkretong plano para solusyonan ito. Simulan na natin. Welcome sa Kaching Kaching PH. Ang tanging lugar kung saan ay tutulungan kang maging mayaman sa kabila ng sistema ng kahirapan. Isa, pagtanggap ng masamang payo sa pera mula sa mga taong mahirap. Maraming henerasyon ang nagsinungaling sa iyo ng mga taong wala namang alam sa pera. Bata ka pa lang, itinuro na sa iyo na ang susi sa pagyaman ay makakuha ng trabahong may mataas na sahod, tama ba? Pero ang totoo, hindi ka yayaman kung palagi kang nagtatrabaho para sa iba. Itigil mo rin ang pakikinig sa mga taong hindi naman matagumpay. Makipag-usap ka sa mga taong nandoon na sa gusto mong marating. Kung hindi mo ito gagawin ay mapapalibutan ka ng mga taong gaya nila, at sila ang magiging kaibigan mo. Tandaan mo, ikaw ang average ng 5 taong madalas mong kasama. Kung lagi kang nakasama ng mga taong laging kapos, hulaan mo kung sino ang magiging ika-6. Kailangan mong tanggapin ang responsibilidad sa kinalalagyan mo, kahit pa sabihin nating, laban sa'yo ang sistema. Maghanap ka ng paraan para makatakas sa sistema gamit ang mga skills na may halaga sa ekonomiya. Kung ang alam mo lang gawin ay magprito ng burger, hindi ka makakatakas sa tanikala ng kahirapan. Dalawa ang paraan para tumaas ang value mo. Isa, kung anong mga skills at kaalaman na meron ka. Dalawa, gaano kalaki ang handang ibayad ng mga tao sa skills at kaalaman na meron ka. Sa panahon ngayon nang namadali na lamang makakuha ng impormasyon gamit ang internet. Ang pagiging mangmang ay pagsasadyang piliin mo na lang yan. Alisin mo ang mga walang saysay, hanapin ang mga guro na may kalidad, at magsimulang matuto.
2. Sugal at loto. Ang swerte ay hindi estratehiya. Walang magliligtas sa'yo kundi ang sarili mo lang. Ang buhay ay parang laro ng probabilidad. Mas nauunawaan mo ito, mas mabilis kang makakaahon sa kahirapan. Ang mga mayayaman, araw-araw, inuubos nila ang oras at lakas sa pagtaas ng tsansa na kumita pa ng mas maraming pera. Samantalang ang mahihirap, isinusuko ang kontrol, inaasa ang lahat sa tadhana o swerte. Kapag hindi ikaw ang sumusulat ng sarili mong kinabukasan, ang mangyayari ay makikibahagi ka na lang sa tira-tira, kung anong matira. Kung anong ibigay ng iba. Ang buhay ay tungkol sa kontrol. Kunin mo ang kontrol sa sarili mo at sa paligid mo hanggang sa maging predictable ang hinaharap. Kapag meron ka ng kontrol, hindi mo na kailangan ng swerte. 3. Gastos sa mga bagay na gusto mo lang, pero hindi mo naman kailangan. Tuwing bumibili ka ng hindi mo kailangan, isipin mo. Worth it ba ito kapalit ng oras na ginugol ko para kitain ang pera na iyon? May isang taong nakumbinsi kang ipalit ang pinaghirapan mong pera kapalit lang ng pakiramdam. Ang pakiramdam ng ginhawa, status, o pansamantalang saya. Ang mahihirap ay malaking kita para sa mga kumpanya. Alam yan ng mga marketer, kaya pinupuntirya nila ang mga taong gipit pero gusto magpa-impress. Akala ng mahihirap, ang mayayaman ay laging naka-Gucci. Pero ang totoo, binabayaran ng Gucci ang mga celebrity para isuot yun, para mas maraming mahirap ang bumili. Kaya mo sila laging nakikitang nagpapakitang gilas sa Instagram. Ang masakit na katotohanan, mahihirap ang pinaka-target ng mga advertisements, kasi madalas, sila ang hindi marunong humawak ng pera. Iyon ang kabalintunaan ng pagiging salat, lalo kang naghihirap habang sinusubukan mong punan ang kakulangang iniwan ng kahirapan. Tandaan, kahit nakasale pa yan, kung hindi mo naman kailangan, mahal pa rin yan, at hindi mo dapat bilhin. 4. Hindi alam kung magkano ang nagagastos mo bawat linggo, buwan, o taon. Gastos kayo ng gastos agad-agad pagkasahod. Lahat ng mahihirap, reklamo ng reklamo na wala silang pera. Pero ni isa sa kanila, hindi alam kung saan napupunta ang pera nila.
Akala mo ba mahirap mag-track ng gastos? Mas mahirap ang manatiling mahirap at hindi makabili ng mga kailangan mo. Magising ka. Tingnan mong mabuti kung gaano karaming pera ang napupunta sa mga subscription at mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Ang perang yan, pwede mo sanang ipambayad ng utang o ipunin para sa mga parating na opportunities. Ang mga mahihirap, sanay mamuhay ng konti o walang pera. Kaya pag nagkapera sila, mabilis itong ginagastos at bumabalik ulit sa wala dahil sa takot na baka mawala ito bigla. Ito ang paulit-ulit na sinasabi ng lahat ng financial gurus. Budgeting at planning ang solusyon. At ang simpleng formula nito ay, pera na pumapasok minus pera na lumalabas equals hindi dapat zero o negative. Sukatin mo kung magkano ang pumapasok na pera, at itala kung magkano ang lumalabas. Yan ang unang hakbang para makita kung gaano kakritikal ang sitwasyon mo. 5. Gumagastos ng perang wala ka para sa mga bagay na hindi mo naman talaga kayang bilhin. Ito na ang pinakadelikadong kombinasyon. Bakit ka ba gumagastos ng perang hindi mo pa kinikita? Ang utang ay modernong pagkaalipin. Kapag umutang ka para lang bumili ng kahit ano, ang kumpanya na ang may-ari ng oras mo, hangga't hindi mo bayad ang utang na yon, kasama pa ang tubo. Ang unang kailangan mong gawin, itigil ang kagustuhang bumili ng agad-agad. Bumili ka lang based sa iyong budget. Ito simpleng rules na pwede mong sundin. Kapag kailangan mo pang itanong sa sarili mo kung kaya mo ba ito, ibig sabihin, hindi mo pa kaya. Walang nagtatanong kung kaya ba nila ang chewing gum sa cashier, di ba? Iyon kasi ay kaya mong bilhin ng ilang piraso agad. Kung hindi mo kayang bilhin ang isang bagay ng dalawang beses, ibig sabihin, hindi mo pa kaya. Ang ugaling umutang ay isang masamang bisyo na pumipigil sa karamihan na umasenso. At mag-ingat din sa pagpapautang. Habang hawak pa ng iba ang pera mo, wala yang kinikitang balik para sa'yo at ang pinakadelikado ay baka hindi na bumalik ang perang pinautang mo. Ang bangko at mga loan shark lang ang tunay na yumayaman sa pagpapautang. 6. Pagsabay sa uso at pagpapanggap. Maraming tao ang isinusugal ang kinabukasan nila para lang magpanggap sa mga taong hindi naman nila gusto.
Kapag inisip mong mabuti, mapagtatanto mong, ang tanga naman ang gagawa ng ganun. Bakit kailangan mong gumastos ng 100K sa pagkain sa labas, pag-travel at pagbili ng mga bagay na di mo naman kailangan para lang magpa-impress? Kung pwede mo namang gamitin yun sa negosyo o investments. Bakit kailangan mong magkaanak dahil lang may anak na ang kaibigan mo? Oo, may pride tayo, ayaw nating magmukhang kulelat. Pero yan mismo ang dahilan kung bakit ka nananatiling mahirap. Kasi ang mga bagay na makakaahon sa'yo sa kahirapan, ay kabaligtaran ng mga pinaggagastusan mo. Tigilan mo ang status games. May isang lihim na hindi alam ng maraming mahirap, hindi mo kayang manalo sa paporma. Pag feeling mo nakahabol ka na, tapos biglang may lalabas na naman na bagong trends na dapat mong sabayan para di ka huli sa uso. Ang tawag dito ay Red Queen's Race, galing sa Alice in Wonderland. Kailangan mong tumakbo ng mabilis para lang manatili sa parehong lugar. Kaya hinding-hindi ka mananalo sa larong ito. Kailangan mong gumastos ng gumastos, para lang hindi ka mapag-iwanan. 7. Isa lang ang pinagkakakitaan mo. Dito na nagsisimula ang kaba ng karamihan, sino ba naman ang may oras pa para sa isa pang trabaho? Pero sa totoo lang, para sa mga mahihirap, ang alam lang nilang paraan para kumita ay magtrabaho. At gaya ng nasabi na dati, hindi ka yayaman sa pagiging empleyado lang. May hangganan ang dami ng trabahong kaya mong gawin, at syempre, pati ang perang pwede mong kitain. At paano kung masagasaan ka ng sasakyan at hindi ka makapasok ng 4 na buwan? Wala kang kita. Simple lang ang math, mas maraming sources of income. Mas mababa ang tsansang maghirap ka. Ayon sa pag-aaral sa mga mayayaman, 65% ng self-made millionaires ay may 3 income streams, 45% ay may 4, at 29% ay may 5 o higit pa. Ang mga mahihirap, kumikita lang habang nagtatrabaho. Hindi importante kung maliit lang ang kita ng sideline mo, ang mahalaga, may pumapasok na pera kahit wala ka sa desk. Kung hindi ka pa rin kumikita habang natutulog ka, hindi ka yayaman. At kapag natikman mo na ang kalayaang kumita sa sarili mong paraan at may iba't ibang pinagkakakitaan, hindi mo na gugustuhing maging empleyado.
8. Pagsasayang ng pera at oras, karaniwang sa entertainment. Pare-pareho tayong may 24 oras sa isang araw, kaya ang pagkakaiba lang ay paano mo ginagamit ang oras mo. Kung nasa 30s ka na at hikahos ka pa rin sa pera, malamang sinayang mo ang 20s mo. Gusto mong yumaman. Araw-araw, dapat mas maraming oras kang ginugugol sa paggawa kaysa sa panonood o pagkonsumo. Ito ang magpapataas ng value mo. Tignan mo kung ano ang nililikha mo araw-araw. Balikan mo rin yung konsepto ng earning while you sleep. Gusto mong magsimulang yumaman. Palitan ang mga oras na patay sa araw mo ng makabuluhang gawain. Bawasan ang entertainment. Oo, mahirap sa simula, pero makikita mong gaganda agad ang buhay mo. At tandaan, kung wala kang ang pera, bakit mo pa inuuna ang libangan? Oras ang pinakamahalagang bagay na hindi mo dapat sinasayang. 9. YOLO mindset, panandalian ang iniisip, hindi pang matagalan. Naalala mo pa ba yung panahon na uso ang YOLO? Tama na ang pagsasakripisyo ng kinabukasan mo para lang sa pansamantalang kasiyahan. Tigilan ang live rich, die broke. Ang flex culture at live in the moment ay nagpapahirap lang lalo sa mahihirap, pinapaikot lang kayo gamit ang social media. Ang mga mahihirap, bumibili ng mga bagay na nawawalan agad ng halaga, at minsan, inuutang pa. Nagbabayad ka ng interest sa isang bagay na bumababa ang value taon-taon. Ang karaniwang sasakyan, bumababa ng 63% ang halaga sa loob ng 5 taon. So nawalan ka na ng pera, tapos nagbabayad ka pa ng interest. Talong-talo ka. Pero sige, mag-flex ka pa sa social media ng bagong kotse. E paano kung walang ilaw sa bahay dahil di mo na kayang bayaran? Lahat ng self-help books, videos, at programs iisa lang ang aral, piliin ang long term kaysa sa short term. Kapag baliktad ang prioridad mo, maghihirap ka hindi lang sa kasalukuyan kundi pati ang magiging anak mo sa hinaharap. 10. Hindi marunong mag-invest at takot sa pagbabago. Kung kulang ka sa pera, bakit hindi mo aralin kung paano gumagana ang pera? Kadalasan, dahil sa kayabangan. Akala ng tao, naiintindihan na nila ang pera dahil nakita nila ito sa iba.
Pero ang totoo, lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa pera, libre. Marami pang libreng value sa YouTube channel na to kaysa sa panonood ng vlog, NBA o anime. Pero bakit di pa rin natututo ang karamihan? Tanong lang, maging tapat lang kayo sa pagsagot, ilan sa inyo ang may kahit isang stock sa kahit anong kumpanya? Ilan ang naglalaan kahit konting oras araw-araw para mag-aral tungkol sa pera? Konti lang talaga. 11, gumagastos muna, tapos umaasang may matitira pa para mag-save o mag-invest. Ang mga mahihirap, kadalasan, ginagawa ang isang bagay na tinuturing ng mga mayayaman na mali. Kumikita sila ng pera, ginugol ito at pagkatapos, mag-iipon o mag-i-invest ng kung anong matira. Pero sa karanasan mo, wala talagang natitira, di ba? Kaya naman isa o dalawa sa tatlong Pilipino ay nasa paycheck to paycheck. Kapag ang mayayaman ay nakatanggap ng bayad, agad nilang inilalagay ang bahagi ng pera sa investments o savings accounts. At saka nila gagastusin ang natira. Ganito ito kasi focus nila sa pagpapalago ng kita sa pamamagitan ng investments, samantalang ang karamihan ng tao ay napapaengganyo sa mga gastusin. At lalong pinalalala pa ng social media. 57% ng millennials ay nagsasabi na nag-o-overspend sila dahil sa mga nakikita nila sa social media. Kapag nakikita mo ang mga celebs na nagbabakasyon sa Maldives, napapaasam ka. Iniuugnay mo kasi ito sa kaligayahan at tagumpay. Nagkakaroon ka ng FOMO, fear of missing out, kaya gumagastos ka pa lalo. Ang hindi nakikita ng marami ay kung gaano kapeke ang social media. Tayong mga henerasyon ngayon, nagpo-post ng mga masayang larawan kahit malungkot sa loob para lang makuha ang simpatya sa manunood. Bawat post ay nagiging isang advertisement, hindi lang para sa mga brands, kundi pati na rin sa sarili mong brand. 12. Pagbabayad ng labis na buwis. Minsan, nakakagulat kung bakit masaya pa ang mga mahihirap kapag may nakuha silang tax refund. Pera na inutang sa'yo ng gobyerno, walang interes. Ginamit nila ang pera mo ng libre. Pero hindi lang yan, magkaiba ang patakaran ng pagpataw ng buwis sa mahihirap at mayayaman.
Kung ikaw ay empleyado, diretso nang kinukuha ng gobyerno ang buwis mula sa sweldo mo, at kung anong matira, yun na lang ang ginagastos mo. Kung ikaw ay negosyante, una mong ginagastos ang gusto mong gastusin, at ang natira na lang ang tinatax ng gobyerno. Kaya karamihan sa may negosyo ay kumikita ng malaki pero wala silang binabayarang tax. Meron man ay maliit lang. 13. Hindi malusog na pamumuhay. Halos lahat ng hindi malusog na habits sa buhay mo ay nagdudulot ng kahirapan. Ang paninigarilyo at alak, oo, pinapahirapan mo ang sarili mo. Kumakain ng fast food habang nanonood ng anime. Ugaling mahirap yan. Hindi lang ito nagdudulot ng financial addiction na bumubutas ng iyong bulsa. Nagdudulot din ito ng domino effect sa iba pang aspeto ng buhay mo. Kapag hindi ka malusog, apektado ang performance mo. Mas mababa ang tsansa mong makuha ang promotion sa trabaho at mas mataas ang posibilidad na magkaproblema ka sa puso, na magdudulot ng malaking gastos sa hospital. Ito na yung kasabihang, kung hindi mo aayusin ang sirang ngipin, magbabayad ka ng malaki para sa implant. Tanungin mo ang sarili mo. Ano ang mga unhealthy food at mababang kalidad ng kagamitan na binili mo na nakakaapekto sa iyong kalusugan? 14. Gusto ng easy money. Bakit parang hindi nauunawaan ng mga mahihirap ang konsepto ng paunang pag-unlad sa kita at yaman? Lahat ng mahihirap ay may kwento ng gusto nilang maging instant millionaire, may big break, at magretiro agad. Lumaki sila na tinitingnan ang mga gaya ni Pablo Escobar, Tony Montana, Don Corleone, iniisip nila na sila rin ay mga mabibigat na tao na may malalaking plano. Alam mo yan, di ba? Karaniwan silang walang paki, hindi creative, at hindi matalino. Gamitin ang oras at atensyon mo sa pag-aaral kung paano magbuo ng negosyo at gawin ang mga ginawa na ng mga successful na tao sa iyong lugar. Hindi ito rocket science, mas madali pang kumita ng malaki ng legal kaysa magsimula ng isang kartel. Sa panahon ngayon na kahit isang 16 anyos na may Instagram account ay pwedeng maging multimillionaire, bakit pa manganganib na mabaril?
Ang paggawa ng pera ay isang boring na proseso kapag natutunan mo na ang mga tamang hakbang. Walang kumita ng malaki sa isang taon. Kailangan mong magsumikap ng hindi bababa sa 10 taon para makaahon sa kahirapan at maging mayaman, pero may ilan na nagsasabi na masyado pang matagal para sa kanila ang 10 taon. Kaya sila natutukso sa mga get-rich-quick schemes o multi-level marketing. Habang buhay ka, tandaan mo to, walang mga get-rich-quick schemes. Ang totoo, may tao lang na kumikita mula sa iyo. 15. Pagkakaroon ng poor mindset. Ang pag-iisip na ikaw ay isang tao na hindi magkakaroon ng kayamanan, na ikaw ay hindi matalino, mabuti, o edukado, ay siyang talagang naglalagay sa iyo sa kahirapan. Ang mga tao na may mas kaunti pa kaysa sa iyo ay nakalabas sa kahirapan, ngunit nandyan ka pa rin, nagrereklamo na hindi madali ang lahat para sa iyo. Oo, mahirap ang buhay. Siguro ay mas mahirap ito para sa iyo kaysa sa iba. Pero anong gagawin mo tungkol dito? Magpapadala ka ba sa kalungkutan ng lahat o babangon ka at magsisimulang muli? Habang patuloy kang magpupursige, patuloy na matuto, at mag-improvise, makararating ka sa lugar na nais mong marating. Sa huli, hindi mo kayang piliin kung saan ka ipinanganak, kung sino ang iyong mga magulang, at kung anong klaseng kapaligiran ang iyong kinalakhan. Ngunit sa isang punto, ang lahat ng ito ay nakasalalay sa iyo. Maaari mong piliin kung anong klaseng buhay ang nais mong makamit, kung gaano ka kaseryoso sa pagtatrabaho, at kung ano ang hinaharap na nakalaan para sa iyo. Magaling ang pagkakasabi ni Bill, kung ipinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yan. Pero kung mamamatay kang mahirap, kasalanan mo na yan. Sa mga minamahal naming manunood, nandito ka sa page na ito dahil ang hangaring mong pagbutihin ang iyong buhay, kaya nais naming sumali ka sa usaping ito. Anong mga pag-uugali ang iyong naranasan o nasaksihan na nagpapanatili sa mga tao sa kahirapan? Ibahagi mo naman sa amin sa ating comment section. At para sa mga nanunood pa rin, mayroon ding bonus na naghihintay sa inyo. Ang bonus ngayong araw ay ang limited versus unlimited output. Para sa bonus na bahagi ng episode na ito, nais naming ibahagi sa iyo ang ideya ng limited versus unlimited output, o sa ibang salita, linear versus exponential returns sa iyong trabaho.
Hanggang ngayon, iniisip ng karamihan ng tao ang pera sa linear terms, kasi yun ang paraan na nakamulatan nila mula sa kanilang magulang o nakikita nila paligid nila. Para sa kanila, kapag nagtrabaho ka ng 8 oras, makakakuha ka ng 8 oras ng output. Tama ito noong nakaupo ka sa iyong office chair at sumasahod hindi base sa iyong output kundi sa oras na iyong ginugol. Pero hindi ito naangkop sa mundong ating kinabibilangan ngayon. Tanging ang mga mahihirap lamang ang gumagawa ng linear work. Ang mga mayayaman ay natutunan kung paano gumawa ng exponential work. At ang exponential work ay gumagamit ng leverage o mga multiplier upang makamit ang mas mataas na resulta. Ang piraso ng content na ito ay exponential work, sapagkat ang isang content na ito ay maaaring maabot ang milyon-milyong manonood na tao. Mahirap, ngunit ang resulta ay may mas malaking pabuya. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at i-hit ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bago naming post linggo-linggo na tutulong sa'yo upang makamit mo ang inaasam-asam mong kaginhawahan at kalayaan.